Maayong hapon sa inyo, mga idol. Masama ang pakiramdam ni idol nyo. Idol nyo Kamoymoy. Parang trangkasuhin ako, mga idol. 2 araw na kami dito sa Baguio, mga idol. Grabe ang klima. Sobrang lamig kasi, mga idol. Naghanap ako ng ano, mga idol. Bibila ng kahit ano lang. Biogesic or ano. Tawag yan, Bioflu. Hanap ako dito sa labas, mga idol. Talagang mainit ako, idol, oh. Parang init, sumisingaw yung init sa mata ko, mga idol. Grabe. Dito na lang. Dito na lang pala ako magpagasolina bukas, oh. May Petron pala dito, mga idol. Wala akong makitang tindahan dito, mga idol, eh. Saan kaya may tindahan dito? Hanap tayong tindahan, mga idol. Wala. Doon kaya sa labas. Lalabas muna tayo, mga idol. Bawal pala dito yung ano, employee. Employee parking only pala ito. Nandun ako sa dulo nagparking, mga idol. Lalong dumadami mga bisita dito ngayon, mga idol. Kagabi, ano kami? Tawag yan. 17 kami, eh. 17 kami kagabi, mga driver. Ngayon, eh, umuwi na yung lima yata. Tapos may dadagdag mamaya daw, 12 piraso na naman yung madagdag, mga idol, mamaya. Lalabas muna ako, mga idol, ha. Punta ako sa labas, mga idol, bili ako ng gamot. Okay, okay, mga idol, oh. Salama talaga, oh. Grabe pa yung eye bag ko, mga idol. Kulang pa ako sa tulog. Sana mamaya makatulog ako ng mahimbing. Ayan, mga idol, nakabili na tayo ng ano, gamot. Biogesic at saka, ano binili ko? Tawag nito? Bioflu. Tigdadalawa para ano. Tigdalawa binili ko, mga idol, oh. Biogesic at saka Bioflu. Unahin ko yung Biogesic. Mamaya naman, Bioflu. Di ba, mga idol? Talaga mainit na ako, mga idol. Inom na tayo kahit walang kain. Pwede naman tong ano eh, Biogesic eh. Doon tayo sa ano, sasakyan, mga idol. Ito yung tubig natin. Alright, mga idol. Sana maka-recover ako, mga idol. Bye bye, mga idol. I love you.